Good morning guys. Uh, ngayong umaga ano, mag-harvest tayo ng tanim natin na mais. Uh, ano natin yung iba na pwede nang harvest.
Maliliit lang yung bunga niya guys, no? So ibig sabihin nito talagang maliliit lang yung ano nito, busil. So check na lang natin kung magaganda yung laman sa loob. Maliliit nga. <coughs> Nakakatuwa na tignan. Natatawa ako eh. Ang liliit pero maganda yung laman niya, buo naman. Maliliit lang talaga siya busil pero okay na sana kahit maliliit siya guys eh, kasi pagka ganito naman na buo naman yung ano, okay lang. So check natin sana pare-parehas. Ah, ayan. Pang ano lang to eh, pambatang mais pagka kinain eh. Oh, pero marami naman yung laman eh. Halo na to. Ayun. Oh. Ay, dito mga ganitong klase yung variety, pagka tanim mo, pansarili mo lang. Kasi kung sa ibebenta mo, hindi ka makikita rito ng masyado malaki kasi maliliit siya. Kagandahan lang kung sa pambenta, pabor to doon sa iba kasi pagka bumili sila nito ng per kilo, maraming piraso silang maiano, hindi katulad ng malalaki, katulad ng mga B T corn o yung sweet corn na tinatawag natin, na ang isang kilo, dalawa, tatlong piraso lang.
Pero kung para sa pampamilya na gusto nyo medyo matagal-tagal na ano, maganda tong klase na to. Kung ito tanim nyo, tapos kayo lang yung kakain sa bahay. Diba? Maganda lang nito, matamis-tamis to pag kaya nilaga mo kasi sariwa siya, fresh na fresh yung ano. Kung gusto mo, pwede ito yung pinakabuhok. Pag nilaga mo, gagawin mo parang tsaa. Gamot din to guys. So ayan o, although maliliit siya pero ayan o. Maganda naman yung laman. At least kahit pa paano nakakuha tayo. Actually, yung unang ano nito, yung natira na punla nung time na di binigay sa akin tapos itinanim natin. Yung nakuha ko lang nun siguro mga tatlong pirasong ganito lang kalaki. O apat, may ito, mga ganito lang karami yung na-harvest ko nun doon sa pinanggalingan na buto nito. So yun yung itinanim ko, may natira pa nga doon. So itatanim din natin yung pangalawa tapos. So ayan. Meron tayong ano yung piraso? two, three, six, nine. Oh, yun. Pwede rin to, fifteen piraso. Nakakakuha rin tayo mga fifteen pieces. So ayan guys, so maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo yung pag-harvest natin. So uwi ko muna ito sa bahay, tapos papalaga ako bago maglinis muna tayo rito. So ayun po. So maraming salamat sa panonood ulit. Happy planting. God bless.